Guys. Ayan, nandito ako sa aking mga tanim na talong. Marami ng bunga kaya mamimitas ako ngayon ng talong. Hmm? Ayan, pwede na tong pitasin. Oh. Ano. Pagka nag-uulan, nasisira yung mga talong. Mainam ang may tanim mo. Mahal pa naman ang gulay ngayon. Ah. Ayan, pwede na to. Hmm. Ang daming bunga. Ayan, laki oh. Mm, ayan oh, laki ng talong. Pitasin na to. Ang daming talong. Ito, pipitasin ko na at nakasayad sa lupa. Masarap din kasi. Masarap kasi sa talong yung hindi masyadong malaki. Mura pa. Medyo ano pa. Mm, ang daming bunga. O, ilang puno yung tanim ko na yan. Dati sampung puno, tapos nagdagdag ulit ako ng sampu. Pag pala ganyan, mananawa ka na sa talong. Ang daming ibinubunga. Mm. Ayan o. Oh. Ayun pa yung mga talong kong tanim. O, yung buko dwarf ko medyo mataas na rin. Ayan na. Pitasin ko na to. Mm. Pag umuulan nasisira. Hindi ko to ini-spray. Mm. Ang dami oh. Mm. Pag kasi sobrang pinalaki naman masisira lang eh. Ito ang laki na nito oh. Masira lang. May sumisira. Ayan, ang mga talong. Ay, ito ang laki oh. Pumutok na oh. Araw-araw akong kumukuha rito ng talong eh. Mm. Pitasin na to. Oh. Yan. Pagka ganito na, kinukuha ko na kasi masisira lang. Daming talong. Oh, kaya mainam. Nagtatanim ng talong, oh, hindi nabibili ito. Nag-grass cutter kahapon. Oh. Tanggalin na natin. Ayan. Ito, oh, ang laki oh, na-grass cutter ito kahapon. Naglinis kasi dito kahapon. Ayan, yung mga talong ko. Hmm. Pitasin ko na iba. Sarap to sa ipapartner sa longganisa, tinapa, sa mga isda. Oh.
Yun oh. Dami. Oh. Pag pala meron kang ano lang, kahit sampung puno lang. Ay, mananawa ka na sa talong nun. Hmm, anong kainaman yan, hindi ka na bibili ng talong. Tapos may tanim din akong talbos. Ayan, may mga tanim akong gabi. Ay, mga tanim kong gabi, oh. Hmm. Kaya lang hindi pa ano yung, hindi pa pwedeng hukayin yan. Hmm. Yan yung gabing malalaki. Tapos, ayun, oh. Tanglad, may mga tanglad din ako. Andun yung talbos ko. Eto, may tanim akong rambutan. Ayan, ayun pa yung tatlong puno itanim kong rambutan. Oh, yung papaya ko. Ewan ko ba't nagkakaganito yung papaya ko. Pero hindi, pag nilinis may hinog na. Kulay pula ito eh. Ayan, may tinanim akong pa yung mga papaya ko. May mga tinanim din akong papaya, kaya lang. Bagong tanim lang eh. Na ano, na tubig. <laughs> Namatay. So, bibili ulit ako ng tanimin kong papaya. Daming bunga. Mm. Mm, di ba? Oh. Iba talaga pag nagtatanim. Kakatipid tayo sa pambili ng gulay. May pambibili na ng iba na ulam. Kaya ang daming pambunga, oh, maliliit pa nga lang. Tapos, eto. Yan, nilagyan ko ng pataba yung tae ng manok. Oh, yung sili ko. Yung sili kong pansigang di nabuhay eh. Na-grass cutter yata yung sili ko. Ito, ang daming talong. Mm. Kailangan na pitasin yan para pag kasi ganyan masisira na lang eh. Pagka sumobra laki. Ang dami kong talong. Ito yung buko kong tanim oh. Buko dwarf ba yun? Ayan. Ang dami talong. Bukas uh, makalawa, ang dami na naman yan. Ito, ang dami oh. Ang sarap to sa pakbet. Tapos tortang talong. Yan na yung mga napitas ko. Isang palanggana ng talong.